Good morning, blessed morning, magandang uh, araw at pagpapalang araw sa lahat ng uh, araw ng Diyos. At sa araw na ito ay muli makakarinig tayo ng mensahe na galing sa Kanya ang mensahe na ito. Bagamat kukuhanin natin sa libro ng pagkaing espiritual, uh, spiritually, ang mensahe na ito ay galing sa Kanya. Ang pamagat ay tubig na nagbibigay buhay. Ikaw ang hihingi sa Kanya at bibigyan ka naman niya ng tubig na nagbibigay buhay. Hindi naging maganda ang buhay ni Andrea sa kanilang tahanan. Kaya noong uh, labing apat na taon na siya, ay umalis siya ng at nanirahan sa kanyang mga kaibigan. Sumama na siya sa isang lalaki sa pag-asang mahanap ang pagmamahal at pagkilala. Ngunit hindi niya natagpuan ito, kaya patuloy niyang hinanap ang pagmamahal at pagkilala ng iba. Hindi naman nagtagal nakilala niya ang mga taong nagtiwala, nagtitiwala kay Jesus. Ipinagdasal siya ng mga ito at ilang buwan ang lumipas, natagpuan na niya ang tanging makakapawi ng kanyang uhaw sa pag-ibig. Walang iba ito kundi ang ating Panginoong Jesus. Napawi rin ang uhaw ng babaeng taga-Samaria nang lapitan siya ni Jesus sa balon para humingi ng tubig. Naroon siya sa kainitan ng panahon. Ito ay nasa Juan uh, chapter five, chapter four, five to seven. Marahil para makaiwas na rin sa titig at pag at nagpag-uusap ng ibang mga babae na nakaalam ng kanyang pakikiapid. Bilang isang Hudyo, alam ni Jesus na hindi niya maaaring kausapin ang babae. Ngunit dahil nais niyang bigyan ang babae ng tubig na nagbibigay buhay, ay ginawa pa rin niya ito. Nais niyang gawin, pawiin ang uhaw ng babae sa ating pagtanggap kay Jesus bilang ating tagapagligtas. Iniinom natin ang tubig na nagbibigay buhay At sa pagtatapos, maaari na natin itong ibahagi sa iba at anyayahan siya na sundin si Jesus. Ano sa iyong palagay ang nararamdaman ng babaeng nang humihingi sa kanya si Jesus ng tubig? Ano naman ang ibig sabihin para sa iyo sa pagtanggap ng kanyang tubig na nagbibigay buhay? Diyos Ama, tinatanggap na ninyo ang lahat ng nauuhaw upang lumapit sa iyo at uminom. Pawiin na, na nawa ninyo ang aking pagkauhaw sa pagbibigay ng inyong tubig na nagbibigay buhay. Amen. Malinaw sa ating uh, nabasa na illustration na tubig na nagbibigay ng buhay. Walang iba kundi ang ating Panginoong Hesus. Dumarating sa atin na uh, meron tayong kauhawan, no, sa ating spiritual na kalagayan. At natutugunan ang bagay na ito kapag nasumpungan na natin ang, ang bagay na ito, ang pagkauhaw natin ito, walang iba kundi ang pag-ibig at pagmamahal ng ating Panginoong Hesukristo. Kaya sa bawat nauuhaw ang mensahe sa spiritual, ang mensaheng ito sa linggong ito ay hanapin ninyo ang pag-ibig ni Kristo upang matugunan ang pagkauhaw nyo sa espiritual. Sana nawa ang bagay na ito ay magkaroon ng mensahe at uh, magkaroon ng rema sa puso ng bawat isa. Hayaan niyong ipanalangin ko kayo. Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, sa araw na ito na muli ng paglapit, kasihan mo po, Lord, ang mga bagay na uh, narinig naming mensahe sa araw na ito. At ang mensahe ay ang paghahanap ng uh, nag- tubig na nagbibigay buhay. At ikaw, Panginoong Kristo, ang tubig na ito na makakatighaw sa aming mga uhaw. Salamat, Panginoong Kristo, sa iyong uh, pag-ibig, at dahil sa iyong pag-ibig, ang pagkauhaw namin sa espiritual ay nagkaroon ng katugunan. Muli, sa umagang ito, nagpapasalamat kami at binabalik namin ang matamis na papurit parangal sa matamis na pangalan ng ating Panginoong Kristo. Ito po ang inyong pastora ng Masa one three zero five, nagsasabing, God bless everyone and God bless everyone. Amen.